Sinabihan na ako nung silaupan dito sa kabila, mga kapengyo, na ano, kailangan ko daw tanggalin yung ano, kailangan ko lang tanggalin yung mga manok ko dito. Kasi talagang maamoy siya, mga kapengyo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Hello! What's up, mga kapengyo? Bali, ngayong umaga ay nandito tayo sa ating gulayan para maglinis-linis kaunti bago pumasok sa trabaho, mga kapengyo. Kasi ay medyo madumi-dumi na yung ating garden, kaya lilinisin muna natin kaunti. Para ano, mga kapengyo, hindi siya masyadong lumaki yung mga damo na nandito sa ano, tumubo. Kaya yan, samahan nyo akong maglinis, mga kapengyo. So meron lang tayong 20 minutes para maglinis, para matanggalan ng kaunting damo itong ating gulayan. So, yan, umpisa na natin, mga kapengyo. Yan yung lilinisin natin, mga kapengyo. Pero kung hindi natin siya matatapos, ay itutuloy natin sa susunod na mga umaga o araw. Ay, hindi tumubo yung ano, mga kapengyo, eh. Tinamnan ko na to dati ng ano, mga kapengyo, ng sitaw. Kaya lang, hindi tumubo. Hindi tumubo yung sitaw. Yung tinanim ko kasing sitaw dito ay yung ano, pang-ulam na sitaw. Kaya siguro hindi siya tumubo.
Tamnan ko na lang pala siya ng mais, mga kapengyo. Ito. Baka meron tayong Oh. Ay. Ayan, mga kapengyo. Nadali na natin yung yun. Tamang-tama. Nag-alarm na, mga kapengyo, yung ano ko. So tayo naman, dahil may pasok pa, ay gogora na tayo, mga kapengyo. Tinutuloy na lang natin bukas ulit ito. Ay.
Babalik tayo bukas para magtanim, mga kapengyo. Hindi kasi natin kaya ngayon kasi may pasok tayo. Pasok ako. So, samahan niyo ako palagi, mga kapengyo. Bukas, tatamnan na natin siya ng mais. Tapang niyo, ah. Hindi tayo makapasok dyan, mga kapengyo, kasi nangahabol na yung mga ano, manok natin. Nangahabol na ng Ito, ito, ito. Nangahabol mo. Ito. Matapang yung malalaki. Puti. Ito, mga kapengyo, mabait to. Si Puti. Ito lang yung mga ano, salbahe to. Salbahe. Mga salbahe to eh. Ito si Puti. Bait nito eh. Itong mga kasama niya ay sobrang ano. Alis ka dyan. Meron akong problema, mga kapengyo, dito sa ating manukan. Kasi nung nakaraan kasi, mga kapengyo, puro ulan dito. Tapos ngayon, kapag umuulan kasi, nangangamoy yung ating ano, nangangamoy yung ating manukan, kaya Sinabihan na ako nung si Laupan dito sa kabila, mga kafengyo, na ano, kailangan ko daw tanggalin yung ano, kailangan ko lang tanggalin yung mga manok ko dito. Kasi talagang maamoy siya, mga kafengyo. Hindi ko naman siya masisisi, mga kafengyo, kasi talagang ano, mabaho. Tapos marami ng langaw. Kaya susundin na lang natin siya para walang maging problema, mga kafengyo. At ang gagawin natin, humingi lang ako sa kanya ng ano, isang buwan ganun, mga kafengyo, isang buwan o dalawang buwan para i-dispatch yung manok natin. Unti-untiin na lang natin na ulamin. At kasi, mga kafengyo, ang mangyayari kasi itong yung iiwanan natin yung mabait, yung dalawang mabait lang. Siguro pag dalawa na lang sila, hindi na siguro masyadong mabaho. Kasi ano, mga kafengyo, madami sila. Tapos ganyan na kapag umulan, napapasok sila ng tubig. Eh, madali silang ano, mga kafengyo, madaling bumaho yung kinalalagyan nila. Kaya ang gagawin ko na lang, mga kafengyo, ay uulamin na lang natin yung ano, iba. Ititira ko lang yung dalawang mabait, mga kafengyo. Pati si Bansot ay uulamin na lang natin para hindi na magreklamo si tatay. Kasi nakakahiya rin, mga kafengyo, kasi talagang ginawa ko naman yung best ko para hindi siya magkaroon ng maraming langaw o kaya hindi bumaho. Pero talagang bumaho, mga kafengyo, minsan inuuod pa nga eh. Kasi dun sa ano, dun sa nabulok na mga parang putik, mga kafengyo. Yung tae nila natubigan, kaya ganun. Kaya yun na lang yung gagawin ko, mga kafengyo. Iaano na lang natin, anong tawag doon? Tatanggalin na lang natin yung mga manok natin doon para walang maging problema. Kasi sa akin pa lang sinabi, baka sabihin mamaya doon kay Laupan namin, mapunta dito sa Laupan, makita niya na hindi maganda yung pag-aalaga ko ng manok. Kaya yun, mga kafengyo, habang maaga pa, sa akin pa lang, tatanggalin na natin. Babalot muna tayo ng ano, mga kafengyo. Ang mango, mango, mango. Ayan. Ang mga manggong babalutin natin. Kunin ko yung pambalot dun. Daming bunga eh.
Dahan-dahanin lang natin ito mga kapeng. Babalik.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it
At ayan mga kapengyo, bali sumaglit lang tayo dito para magkabit ng ating masuputan yung ating mga mangga. At may share ko na rin sa inyo mga kapengyo yung gagawin natin dyan sa manukan natin. Kasi talagang wala na tayong magagawa <laughs> mga kapengyo. Kailangan nating tanggalin para hindi magalit si Laupan. Kasi mahirap na. Magalit pa si Laupan eh. Kapag di natin pinagbigyan yung ano niya natanggalin.
Unahin kong ulamin yung dalawang nanghahabol mga kapengyo kapag ano. Kapag inulam na natin yung pinapakain ko ng malupit eh. Pinaghahabol ako pag nasa loob ako eh. Ay, let's go na mga kapengyo. Para malit tayo sa trabaho. Ah! Iba naman tong sinigang na to eh. Mas masarap. Order ka na. Kuha ka doon. Ah. Lalagyan natin siya ng water, mga kapengyo. Para lumambot na siya ng lumambot. Gusto ko yung nag-aano yung taba, yung humihiwalay siya, humihiwalay yung taba dyan sa ano niya. Gulay. May ano tayo mga kapengyo, lugbati, talong, tapos yung kinuha natin na sitaw sa garden. Tapos sili. Ating karne, malambot na siya. At ito naman yung kanyang ala-ala. Lagay na natin yung ano, talong. Unahin natin yung talong kasi yan yung talong.
Matigas.
Yan yung talong.
Yung tarlo.
Isabay na natin tong sitaw. Pampahaba ng
Batuta.
<laughs> yan. Sabay-sabayin na natin to mga kapengyo. Mahuhuli yung ano, alugbati tapos yung sili. Diba mga kapengyo?
It's not.
Huh? Sarap niyan. Oh, tama na yan, baka masobrahan sa asin. Okay, takpan muna natin mga kapengyo. Tapos kainan na. Tara!
Lumipas din ang panahon, tumatanggal.
Grabe mga kapengyo.
34? Grabe na. Parang hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari.
34. 34 ka na?
Ha?
34 ka na.
Ikaw? Kunwari ka pa.
Mga kapengyo.
Kunwari. Pabiktim.
Ganun talaga. Kailangan humble lang tayo.
<laughs>
Hindi tayo ano.
Ilan na lang? 16. Kaya pa?
Kain, kain, kain. Kain po, kain. Ulam tayo. Pare! Ah, pare! Ulam tayo ng ano? Sinigang. Oh. Taba mga kapengyo, sawsaw natin sa ano, suka na may patis.
May sabaw niyan, pare.
Oo, pa. Ako'y nabusog sa gatas.
Gatas, ah?
Saka, ano, chicken, yun, kinakain ko si pare.